Heto nga pala yung araw na naggrocery kami dahil nga galing doon sa dalawang linggong galaan, eh wala na din kaming magamit sa bahay.
Isinama
Sinama ko na nga din itong nanay ko para makakuha na din siya ng mga kailangan niya at si daddy to naman ay syempre inuna na yung mga sabon panglaba.
ba?
Grabe na din kasi yung labahan namin mga mare, as in tambak na tambak na talaga kaya kailangan na din naming maglaba. Kaya yung mga ibang kailangan ay isinabay na namin dito para isahang bili na lamang. Madalang na din kasi talaga kaming maggrocery ng maramihan dahil tatlo lang naman kami sa bahay. Kaya minsan kapag wala na talaga kaming sabon ay doon na lang din kami nag-grocery. At dito naman sa S N R, eh suntok sabon lang talaga kami mag-grocery dito.
At
Hetong nanay ko nga, laging tanong bakit ang lalaki daw ng mga bote dito sa S N R, wala daw maliliit na suka at toyo. Aba, choosy pa, ayaw ng malalaki, gusto ang maliliit. Ayaw niya nun, one year supply na yung toyo at suka niya. Sa pag-iikot nga namin, eh nadaanan ko itong Bounty.
niya
Matagal na akong hindi nakakakain nito at isa ito sa pinakapaborito kong chocolate.
late
Maraming ang may ayaw nito dahil lasang sapal daw, pero para sa akin, ang sarap-sarap talaga nito.
to
Kahit medyo nagka-calorie deficit ako mga mare, kumakain pa rin ako ng chocolate lalo na kapag nauumay ako pagkatapos kumain. Sa calorie deficit naman mga mare, wala namang bawal kainin.
in
Lahat pwede mong kainin pero in moderation at dapat pasok siya sa calorie intake mo per day. Heto, wala na din kaming itlog. Itlog is life si Pio, kaya ayan, isang tray na yung kinuha namin. At ang gusto nga ni Daddy Ton ay magbulalo, kaya eto at kumuha na kami ng mga kakailanganin. Nakakita nga din kami dito ng buy one take one na cream dory, kaya naman kumuha na kami para meron kaming iba pang fish fillet. Kung napapansin nyo din, ay madalang talaga kami bumili ng mga frozen goods at saka meat sa grocery dahil meron kaming na-orderan dito sa loob ng subdivision.
kung
Kasi minsan kapag bumibili kami ng mga karne, nakakalimutan na naming lutuin tapos maninigas na lang talaga siya sa freezer.
kasi sir
Sabi din ni Daddy Ton, ay kumuha ako nitong cheese roll dahil singlasa daw niyan yung cheese roll na nabibili sa eroplano ng Cebu Pacific.
nag
Check out na din kami mga mare dahil kapag andito ka ay madami talaga yung mabibili mo. At kinabukasan nga nung umaga after namin maggrocery ay lulutuin na namin itong binili namin na baka.
Ka
Sobrang nagkikrave na din talaga kami sa may sabaw kasi nung nag-Japan kami, grabe mga mare, parang sa konbini lang talaga kami kumakain lagi. Kaya heto si Daddy Ton ay magluluto ng bulalo dahil masarap siyang magtimpla niyan.
kaya
At yung gamit namin dito na pressure cooker ay itong Dowel.
na
Napaka-convenient nito mga mare, talagang must have at talagang worth it yung price niya. At kung bet nyo din yan ako, ilalagay ko yung link sa comment section para pare-parehas na tayo ng pressure cooker. Nung lumambot na nga yung baka, eh binawasan ni Daddy Ton ng tubig, naglagay siya ng beef cubes at ako naman hinugasan ko na itong mais at bok choy tapos nilagay na namin dito para lumambot na din. Gusto ko ba nga sanang lagyan yan ng patatas pero ang sabi ni Daddy Ton, ang bulalo daw ay walang patatas at nilaga nga daw iyon. Kapag kasi ganito ang niluluto namin, lalo na kapag may sabaw, ay may ulam na kami sa tanghali, sa hapunan at umaabot pa yan kinabukasan. Kapag meron ngang natitira na sabaw, ay pinapartneran na lang namin yan ng pritong isda at may ulam na kami. Ayan nga, at lutong-luto na itong aming bulalo na malatagaytay at grabe, napakasarap talagang humigo. Pagkatapos ko nga magluto ay inayos ko na itong mga sandok mga mare. Ito nga pala yung shinare ko sa inyo at nagpalit na nga ako Ako ng mga kitchen and cooking utensils. Na-share ko naman sa inyo ito nung nakaraan na itong mga sandok ko na kahoy ay nakatabi talaga sa loob ng cabinet. So prone talaga siya na magkaroon ng mold. Kaya nag-decide na talaga ako, mga mare, na i-let go na yung mga team kahoy ko na sandok at palitan nitong Walfos na stainless and silicone na mga kitchen utensils, one set na at five pieces na ito.
To.
Online ko lang ito nabili, mga mare, at ilalagay ko yung link sa comment section. Para sa akin, mas okay na to. Meron din ako mga stainless dito at iwas molds na din.
Kahit.
Kahit kasi patuyuin ko yung sandok ko ng mga kahoy, nagmo-molds pa rin siya, mga mare. So kung may mga ganito kayo, much better nakalabas yan at hindi nakakulong sa inyong mga cabinet. O siya, yun lang muna ang ganap for today's video. Bye!